Magandang hapon sa inyo lahat. Nandito pa rin tayo sa GBR ngayon. Wala tayo dyan sa NNG Motor Shop. Meron tayong troubleshoot ng ADV. Pinasa sa atin galing sa kabila. Hindi na lang ma-mention kung anong problema. Gusto ko lang i-reveal sa inyo kung ano nagiging problema ng ADV version 1. Unang-una, syempre, pagka magto-troubleshoot tayo ng ganito, lalo wala namang error na lumabas, papunta muna tayo sa ano, may panel siya, pero usually ayaw niya mag-push start. So automatic, i-mention natin kung gumagana yung kanyang brake light. Kasi pagka ganyang may panel, kailangan yung brake light niya meron. So na-mention namin na meron naman yung brake light niya. Na-mention namin na meron naman yung brake light niya, kaya kinalas ko muna to para malaman kung lumilipat dito sa push start. Dito sa push start. Kasi pagka pinreno mo yan, dapat pumunta sa push start. Eh, meron naman, na-trace ko na meron. Kasi handling switch na yung nakalagay. Domino na yung nakalagay niya, domino switch. So magkaiba na ng kulay ng wire yan, kaya dapat buksan nyo rin yung dulo. Nung kulay puti kasi, dapat kulay pink yan. Ito, kulay pink na to. Trace nyo yan kung merong supply, dulo-dulo, i-continuity nyo kung magkakaroon. Na-trace namin na meron naman. So pumunta kami rito sa relay. Yung relay niya, pag pinindot mo, okay naman. Lumalagatik naman pagka pinindot mo. Ngayon, wala munang battery, chinarge ko. So, naisipan natin na pumunta rito sa side stand kasi konektado yan. Itong side stand kasi natin, konektado to sa ECU. Ito yung pinaka kill nung ano, ground papunta ron sa ECU niya. Pagka nakababa to, ibig sabihin, naka-disconnect yung ano niya, yung ground ng ECU. So, nirekta muna natin, ginawa natin, binalatan natin ng ganyan. Yan. Nagdugtong natin. Pag push start natin, wala pa rin. Kaya pumunta na tayo rito sa socket ng ECU niya. Yan. Na-mention natin na may sunog. Pabili tayo dun sa may-ari ng ano, socket. Pero balak ko sana kanina kung walang mabibiling socket, gagawin ko, rerekta ko na lang yan. Hihinangin natin. Pero meron naman siyang ano, nakuha, inaantay na lang namin i-deliver. Papalitan natin yan. Tingnan natin kung pagka nabalik yan, kung goods na, andar na. So yun guys, putulin muna natin yung ano, yung video natin mamaya. Pakita ko sa inyo pagka nakabit na kung magiging okay na.
So yun guys, magandang hapon. Kaya habang nag-aantay kami, naisipan ni Bossing na magparipak. Iripakin natin itong ating ADV. Kasi medyo, tingnan mo, yung play niya, lampas na kalahati, dapat ang play niya kalahati lang. Usually, dapat ang play ng lahat na yan kalahati. Ripakin na muna natin. Hindi na tayo magpapalit ng oil seal, wala naman tagas. Para less gas to. Baklasin muna natin. Ayan guys, pinalilinis ko na sa ano, sa magaling nating tropa. Oh. Oh, dinidegreaser yan dito. Yan. Hindi natin yung ginagamitan ng gas. Kasi pagka ginamitan natin yan ng gas, mangyayari niyan, yung goma, lulubo yan. So, pagka nag-play yung inner tube natin, mangyayari niyan, masusugat yung labi, magkakaroon ng leak. Hindi pa naman tayo nagpalit ng oil seal. Mababakyaban tayo niyan. Pakita ko na lang sa inyo pagka kinakabit na, saka yung play niya kung goods na ba. Saka kung nasunod ba yung sinasabi kong dapat kalahati lang yung ano niya, yung play ng inner tube. Bye bye guys. Dito sa GBR nga pala, hindi puro all mechanics lang kami rito on saka wiring. Meron din kami ritong gawa ng plaka for registration. O meron din kami ritong decals. Nagdi-decals din kami. Yan, tagatira namin ng decals namin. Pati sticker. Lahat ng ipapagawa nyo about sa sticker saka sa decals. Hanapin nyo lang yan, si Boss Michael. Seryoso nga lang, oh, tingnan mo. Oh. Anong gaano kalupit yan, oh. Oh. Oh, customer niya, pila, oh. Oh. Oh, dami nag-aantay sa labas. Oh. Oh. Ganyan dito. All in one. Siyempre, approved by ano yan, Boss Tata. Yan. <laughs> Hindi siyempre mawawala yung ating masigasig na ano, helper. Si Boss Errol. Oh, putang ina, seryoso. Oh. Hanapin nyo lang si Kulot.
Ang kalaban ng PSA.
Oh, Boss Kulot. Siyempre.
Marjon. Ay ka dyan muna, ay Michael.
Ayan guys, nakabili na sa yung may-ari ng ano, sa akin. Ikakabit na natin. Tingnan natin kung ano magiging ano, resulta nung ano niya.
Eh, baka masama mukha ko dyan ah.
Hindi na maliligo yan. Iinit na ba?
Ha?
Iinit.
Yan ano? Yan ko yan.
Patay mo muna yan. Mamaya na.
Ayan po ginagawa ni Boss Marjon. Marjon.
Boss Ken! Sabi na eh. Laki na eh. Oh, yung si tayo eh.
Eh.
Ito tayo din. Ano may video ng ganun? Nabibigla ako eh.
Eh.
Nakasuwa kita ng bigil eh.
Gigiri ano?
Good evening guys. Ayan na, inabot na kami ng gabi. I-organize na natin. Tingnan natin kung ano na. Okay na. Siyempre, pagkatapos natin hinangin, i-organize natin yung mga wire para pag nagsagian, hindi magkaroon ng grounded. Pagka nagkaroon ng grounded dyan, masusunog yung ating stator. Organize natin ng maayos.
Shoutout mo naman yung mga nag-wiring sa Barubal.
Wag tayo manira ng gawa ng iba. Iangat din natin sila kahit papano.
Yun. Gawang Kalye yan.
Importante, si Gawang Kalye hindi marunong manira ng gawa ng iba. Tandaan mo yan. Magtuturo pa nga tayo dun sa mga newbie, yung mga hindi nakakaalam ng ano, mga troubleshoot, ang basic na pamamaraan kung paano hanapin. Pala yung nabili natin, oh. Pang Honda Beat.
Pwede yan yan, boss. Pwede yan yan, boss.
Oo. Ala, replacement lang yan. Siyempre, magkaiba yung ano niyan, yung wire. Magkaiba yung pagkasulit ng wire. Pero goods pa rin yan. Sobra yan.
Oh, goods pa rin daw yun, sabi niya.
Depende lang sa pagkakagawa. Tayo nyo mga bossing. Sa mga kakalye ko dyan, ha, mga nag-uumpisa, makakatulong sa inyo to kung paano mag-troubleshoot ng ano, problema sa mga unit natin. Malaking tulong sa inyo to sa pang-araw-araw nyo na lakad. Kung may mga lakad kayo, saka sa hanap buhay, makakatulong sa mga hanap buhay nyo. Panoorin nyo lang lagi, saka huwag nyo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel ng Gawang Kalye.
Yes.
Lagi nyo tandaan yan, meron ako dyan mga simpleng tip, pero malaking tulong sa mga hanap buhay nyo.
Yun, oh. Dapat.
Ayan guys, tingnan mo, na-organize na natin ng maayos.
Ah, bibila ko lang mamaya.
Na-organize na natin ng maayos. Subukan na natin, the moment of truth. Ayan. Tingnan natin kung uubra na. Pre, tingnan natin kung may brake light. Ayan na. The moment of truth. It's alive. One click. Oh. It's alive. Isa pa. Tingnan natin. Ayan. Ito pala mga kakalye, pagka nag-off tayo ng susi, huwag nyo kaagad ibabalik ulit pag-start. Kailangan matanggal yung key indicator para ma-reset niya ng ayos. Hindi malito yung ano, GPS niya. Tapos pindot ulit, hintayin nyo yun mag-click bago nyo susi ulit. Ayan, isa pa. Okay. It's alive. Oh. Oh. Okay. Ngayon naman, ibabalik natin yung ano niya. Eh, siyempre, meron siyang mga accessories. Meron siyang mini driving. Meron din siyang busina. Hindi natin alam to kung saan yung mga linya. Siyempre, kakapain natin. Tapos yung dito, i-organize ulit natin to. Siyempre, tinignan natin niya kanina. Trouble sa tayo dyan kanina. Wala naman siyang lumabas na ano pa man. Hindi naman na check engine at wala ring error. So, i-organize na lang natin. Tapos, babalik na natin. Yan lang, ganun lang kasimple mga kakalye. Okay na. Ha?
Oh.
Ayan na mga bossing. Subukan na natin yung kaha. Inabot na tayo ng gabi. Testingin na lang. Gusto muna natin. Mamaya, ayusin natin. So, okay na. Ayan. The moment of truth. Testing! Ah, mabigat talaga siya. <laughs> Kasi, oh. Ano yung laro ng siya? Hindi siya mapahulog.
Goods na, goods na. Ayan na mga boss. Wakas, natapos na. Tapos na tayo ng gabi. Ah, okay na. Wakas, natapos na. Uwi na si Bossing. Okay na.
Kano damage ko, boss?
Magkano raw yung kanya dyan?
Makapag-pack up na rin kayo. Na overtime na.
Ayan na, okay na.
Yeah, magkano si labor niyo? Labor niya? Sa lahat-lahat ng labor niya.